Libreng pagkain ba ang hanap nyo? Abay, meron yan sa Baguio City. Ito'y matapos ihain sa madla ang higanteng pasta na may bigat na higit 5 tonelada noong ika-2 ng Oktubre. Presenting Pasta Mania.
As we celebrate the 18th year of the Hotel and Restaurant Association of Baguio, we are proud to unveil another centerpiece. Pasta has diverse ancient origins across multiple cultures, predating from Marco Polo's popularizing legend, with evidence of Etruscan, Chinese, and Greek pasta-like dishes existing 1,000 years ago.
Isa ito sa highlight sa pagdiriwang ng ika-18 taong pagdiriwang ng Hotel, Restaurant and Tourism Month ng Hotel and Restaurant Association of Baguio City. Inihanda ito ng 10 hotel and restaurant sa lungsod. Mayroon itong iba't ibang klaseng putahe. Ang Lemonade Hotel, handog ang linguine vegan pasta na may kasamang kiniing. Dito, gumamit sila ng 13 kilo ng vegan longganisa, 6 na kilo ng kiniing o pinausukang karne, 100 kilo ng linguine at mayroong kick ng tapay o alak na gawa sa bigas.
Nakaka-overwhelm kasi during the process, nag-trial and error kami. We have different choices of pastas, kung ano ba yung makukuha yung pantikim ng bawat isa dito. So, lima lang kami. So, yung pagod, yung puyat, tapos meron pa kasi na diretso duty. So, parang 24 hours straight duty yung mga kasama natin dito. So, pero dahil sa tulong po ng mga OJTs rin namin and also other profession sa ating F&B service, na-overcome naman po natin yung struggles na.
Ang ibang hotel and restaurant naman, gumamit ng higit 100 kilong fresh tuna, 300 litro ng olive oil, 300 kilong pork lengua, at 150 kilo ng manok. May tuna pesto pasta with spicy sardines, Spanish sardines pasta, itag pasta, linguine vegan pasta with kiniing, meron ding kiniing mac and cheese at marami pang iba. Ang higanteng pasta may diameter na 28 talampakan at pinagsaluhan ito ng higit 15,000 katao. Kaya naman si Nanay Tess, nagtiyagang pumila matikman lang ang iba't ibang putahe ng pasta.
Ginawa namin, tiis lang, nag-round kami. So, habang tinitikman ko ito, masarap. Ito pa lang ang unang natikman ko, may tuna. Pero yung mga iba, hindi ko pa natikman. Pero masarap pagkagawa.
Masarap! First time namin. Minessage ng anak namin, kaya pumunta kami.
Kamusta po ang lasa?
Masarap, masarap, masarap.
Ilan na po ang nakuha natin?
Ito pa lang, ito pa lang.
Dalawa, oh, dalawang flavor. Dalawang flavor po.
I've always wanted the same thing for Baguio City.
A collaboration of stakeholders, because before we were divided in terms of representation. And that is the essence as to why we came up with a Hotel and Restaurant Association of Baguio. We would like to come up with our own training programs, strategic in the knowledge that we have to develop the leaders of the hospitality and tourism sector of the future, because we're not all going to be here.
Maliban sa giant pasta, mayroon pang iba't ibang pakulo ang HRAB sa pagdiriwang ng HRT Month mula October 9 hanggang October 11, gaya ng job fair, culinary competition at seminars. Angel Arquero, RNG News.